Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Okay, next naman tayo is about experiences for soul and self-growth and spiritual evolution. Actually, yung experiences like nabanggit na namin dati, lahat ng ating karanasan, at tratuhin natin na may binibigay sa atin lahat na aral, lahat ng bagay. Um, nangyayari sa buhay mo dahil may dahilan.
Nangyayari dahil may dahilan. Dahil may purpose yun sa buhay mo.
Mm-hmm. Kumbaga, synchronized ang lahat ng bagay sa'yo para sa'yo. Hindi nangyayari lang to dahil nangyayari sa, sa buhay. Pero itong lahat ng bagay is nangyayari sa akin, nangyayari sa kanya, nangyayari sa'yo.
Dahil, dahil may purpose.
May purpose yun sa'yo para sa iyong spiritual evolution.
Pag tining,
Yun yun.
pag, pag tiningnan mo kasing ganun is, ma-realize mo yung meron kang lesson, learning, self-growth sa bawat sitwasyon, kahit gaano kaliit.
Hmm. Parang expansion mo sa sarili mo. Kasi parang 'di ba pag nag-e-expand ka is nag-gain ka ng wisdom.
Every day is a learning experience eh, di ba?
Oo. 'Di ba nagiging wiser ka, wiser than before.
Kaya,
So you're being wiser because of your experiences. You are gaining knowledge, spiritual knowledge, deep knowledge, yung, uh, profound knowledge and wisdom because of your experiences.
wisdom.
Whether yung mga experiences mo na to negative, positive, eh nangyayari yun. May tinuturo sa'yo palagi. Nililid ka dun sa path mo. Kasi di ba tayo nga is nasa paglalakbay, di ba? Nasa spiritual journey. Ang path natin, pwedeng merong mga crucial na daan, merong mga stiff road, meron namang flat na komportable. So, yung sa bawat paglalakad mo na yun, marami kang natututunan dun. Di ba? Natututunan mo kung paano kang kumapit pagka stiff road, kung paano ka maging careful.
Kasi nagiging negative lang naman ang mga bagay. Yung, yung mga bagay na hindi nag-a-align favor natin, hindi nangyayari pabor sa atin yung, yung mga bagay, eh tinitingnan natin negative, kaya siya nagiging negative.
Preparation mo. Hmm. Pero sometimes,
Pero kung titingnan mo siya in a positive note, may lesson ako dito eh.
oo, tama yun. Oo.
May learning ako eh.
Oo. Ano example mo?
So, it's about perception eh. Kung saan ka lilingon, kung saan ka titingin. Kung ito ang negative area, ito ang positive area, bakit ka nakatingin sa negative area? Doon ka sa positive area. Ano ang positive area doon sa mga, sa sitwasyon? Di ba?
Hmm.
Yun siya eh.
Oo. Like for example, yung isang sitwasyon na kunwari, nag-business ka, nalugi ka, niloko ka nung mga kasosyo mo sa negosyo, ah, dahil binigay mo yung all-out, ah, tiwala mo sa kanila. As in broke na broke ka na. Tapos, ah, yung least expected mo na tao na tutulong sa'yo. Na nangyari yun na, least expected na taong tutulong sa'yo, siya yung sumalba sa'yo at siya yung tumulong sa'yo dun sa, sa downfall mo, na siya yung nag-provide ng mga utang mo, yung naging utang-utang mo sa iba-ibang tao. And then, yung pala yung magiging best friend mo, yung magiging tunay mong kaibigan at companion mo sa buhay. So, di ba, out of a negative situation na nangyari, is nakita mo yung point ng positivity kasi dinala ka dun sa positive na yun.
It's about looking on the positive aspect.
Hmm. Na nangyari yung bagay na yun, kasi kung na, naging thankful ka tuloy dahil nangyari yung downfall mo na yun kasi nakakita ka ng tunay mong kaibigan. Hindi natin titingnan na lagi tayong magbibigay ng reaction, magbibigay tayo ng, ah, judgment o komenta, oo, ng komento o judgment sa isang bagay na hindi natin alam yung context.
Lagi tayong kawawa. <laughs>
Kailangan lagi nating, ah, isipin muna yung side of the story, not only what is in front of us. Like yung sinasabi ko nga is, if you are facing your big problem here in front of you, see the bigger picture. Bakit siya nandito? Ano ang motibo niya? Bakit nandito yung malaking problema na to? Ano yung depth nung pangyayaring yun, nung experience na yun sa'yo? And then, if you're thinking that way, you're having your personal growth. Nagkakaroon ka na ng expansion sa iyong spirituality. Kasi mas kaya mo nang unawain yung bawat anggulo, bawat perspective ng isang sitwasyon. Okay? So next natin is yung paano tayo mag-move on, maka-cope up
Without regrets.
without regrets. Like moving on, ibig sabihin yung paano mo i-handle.
Di ba, ini- naintindihan na nga natin yung positive at negative eh.
Ah, uh,
So, na-accept mo na yung, yung hindi pumabor sa'yo, eh, natuto kang tumingin sa, sa positive.
Bigger pic, oo, sa positive.
Sa positive. From there, move on without regret.
Mm. Wala kang pagsisisi. Yung lahat ng mga naging decision to eh. I mean, yung mga decisions mo sa buhay mo, yung mga choices mo sa buhay mo, yung mga pinili mo. Yung parang kunwari napili mo is hindi tama <laughs> para sa pakiramdam mo na nag-fail at hindi nag-align. Kunwari, nangyari sa'yo is ito pinili kong desisyon pero parang pinagsisisihan ko na ngayon. Parang pinagsisisihan ko na yung naging desisyon ko. Hindi mo na pinaninindigan.
Isang factor dahil may nagawan ka ng ibang tao. Nakasakit ka.
Hmm.
Um, pwede mo siyang i-resolve. Pwede, pwede ka naman makipag-compromise, pwede mo makausap para gumaan yung pakiramdam yung dalawa, mapatawad ka niya.
Hmm. Mm. Mm.
Pwedeng ganon. Napatawad ka na niya. Ang tanong, ikaw, napatawad mo ba yung sarili mo? Di ba?
Exactly. Nararamdaman mo yung, yung pagsisisi na yon sa, na totoo, totoong pagsisisi na yon. Kung Hindi ka man pinatawad nung tao na nagawan mo ng masama.
Siya na may bitbit nun.
Oo, siya na may ano, no, kumbaga kasi na-realize mo yun eh, sa sarili mo.
Ang mahalaga,
Pinatawad mo yung sarili mo. So, yun yung sinasabi ko is forgive yourself. Kung ano man yung, yung pagkakasala nyo, aware na kasi kayo, nagkaroon kayo ng consciousness.
saka normal.
Oo.
Normal makaramdam ng pagsisisi. Lalo na kung may negative impact yun sa iba.
Mm-mm.
Gets mo?
Mm-mm.
Normal yun. Ang tanong doon, magkakaroon ba ng forgiveness?
Mm.
Kasi, kaya nga meron ka nararamdaman na pagsisisi is dahil kailangan mo ng forgiveness eh.
Mm-mm.
Normal siya eh. Ang tanong lang doon, bibitbitin mo ba siya? Hanggang kailan mo siya bibitbitin?
Yun yun, di ba yung sinasabi natin na parang forgive and forget.
Hanggang kailan ka magle-let go?
<laughs> Di ba yung parang tipong madali daw,
Di ba? Madaling magpatawad, pero mahirap makalimot.
matagal makalimot. You have to forgive. That's really hard, di ba? Yung point na mahirap magpatawad.
Forgiveness sa sarili ang pinakamabigat eh.
Mahirap magpatawad para sa ibang tao, pero para sa, kunwari, may nagkasala sa inyo, may nagkamali sa inyo, yung point na ang hirap niyong makalimutan yung ginawa niya.
Mahirap gawin. Ano ba yun, ano? Ano ba yun, ano?
Napatawad niyo na, pero hindi niyo pa rin makalimutan yung, yung nagawa niya, di ba?
Magsha-show ka.
Pero yung point na napatawad niyo siya is being able to know what unconditional love is. Parang yun, yun yung point ng, ah, kailangan nating maramdaman yung love. Kahit na yung tao, eh, talagang kinababad tripan natin at hindi natin gusto.
Para sa akin, ang forgiveness, eh hindi naman para dun sa, sa taong nagawan mo eh. Ang forgiveness is para sa'yo.
Mm-mm.
Para lumuwag yung pakiramdam mo. Para mawala yung hang-ups, di ba?
Mm.
Kumbaga, kung iisipin mo mabuti, ikaw ang kailangan magpatawad ng sarili mo. Well, kailangan mo rin humingi ng tawad dun sa tao para syempre, communication, di ba?
Mm.
Kailangan mo mag-communicate sa kanya para mapatawad ka niya. Makakatulong yun para sa'yo din. Pero, ikaw talaga eh.
Mm. Ito yung isang example. Kunwari, kalikasan na lang natin, di ba? Yung parang tipong Mother Earth, di ba? Yung parang, ah, yung nagagawa natin sa kanya is parang sinasaktan natin siya, di ba? Yun yung kinikwento ko dati is yung, yung mga ginagawa natin dito na parang damaging our world in such a way na maraming nawawalang puno, kaya disturbing para sa atin pagka bumabalik ngayon yung mga nagagawa natin sa atin, di ba? So, ang point is, when you realize and when you are conscious enough, ako, oo nga, ano, parang sinasaktan ko si Mother Earth. Yung pananakit na yun, yung parang humihingi ka ng forgiveness, dun sa point na yun, eh wala siya.
Alam mo by heart, you really feel sorry about what you're doing and then you forgive yourself. That's what you can do. Is the energy that you are giving her or giving Mother Earth is already your sorry. Parang sa sarili mo is you're forgiving yourself and forgiving her as well is the same because your energy is connected.
Meron akong religion teacher dati nung elementary.
Hmm. Hmm.
Ang sabi niya, pag nakalimutan mo daw yung kasalanan mo, pinatawad ka na. Ano to ha? Catholic. Pero kung isipin mo, oo ano, kasi,
Hindi mo nadala-dala sa konsyensya mo.
di ba?
Oh, yun yun eh.
Hindi, hindi, hindi mo na siya ano eh, hindi, hindi mo na siya bit-bit, wala na, wala na yung pagsisisi, wala na yung regret eh.
Maluwag na sa, sa, ano, sa kalooban mo. Oo.
So, mag magaan na yung loob mo dun eh.
Yung,
Lahat ng nangyayari is may purpose. Pag tinignan mo ng ganung bagay, medyo gagaan eh.
yeah, you're healing.
Kung hindi ka man nila mapatawad, ikaw ang pinakamahalaga man napatawad mo yung sarili mo para hindi mo siya bit-bit-bit-bit.
Oo. Yun yung, yung point ng healing. So, kailangan you're healing yourself by means of, uh, taking away your baggages.
<laughs>
<laughs> Yung kung ano yung nasa kalooban nyo. Tapos, yung point na, uh, moving on yun eh. Past mo is past. Huwag balikan ng balikan ng balikan ng balikan yung past kasi tapos na siya. You cannot do anything about it. That's part of your past. You move on. And then, yung pinaka-importanting bagay is ngayon.
Tsaka,
You have to be thankful of what's now.
kumbaga,
And you have to be here.
tsaka, di ba sabi mo nga, wala ka na magagawa sa past.
Past. Hindi mo na ma- mababago yung past, di ba?
Ano ang may control ka? Yung present.
Ngayon. Yung present mo.
So, kumbaga, yung past is natuto ka na, ang gagawin mo sa present is i-correct yung mga hindi mo gustong nagawa mo. Yun lang.
So, yun yung present and then yung, yung future, di ba tayo, nag-iisip pa rin tayo ng pa-future, pa-future, pa-future. So, we're investing, we're saving, we're doing this stuff for the future. But it's not gonna happen.
Kailan mo siya ginagawa? Kailan mo siya ginagawa?
Kailan mo ginagawa yun, di ba ngayon?
Dahil present. <laughs>
So, ang pinaka-importanting bagay sa lahat is yung present moment. And you have to enjoy kasi you won't know when tomorrow will come. Kung gigising pa ba kayo next day. You don't know. We don't know. Point is, you have to be grateful palagi sa present because present is the, the thing. Nandito tayo. We are here. We're holding the present. Okay, next natin is about true meaning of spiritual awakening.
Sa'yo.
Para sa akin, ang totoong meaning para sa akin ay yung essence ng pagiging ikaw, pagiging kung sino ka. Is yun yung, yung esensya. Knowing your true self. Kasi we are here, dito sa mundo na to, nagpapagana sa atin is yung ego natin. So, we don't know what's deeper within ourselves. Ang spiritual awakening para sa akin, the truest meaning is God within me.
Kumbaga, ang lagi kong sinasabi sa inyo is go inward. Ayusin niyo muna yung sarili niyo before going outward. Go inward to go outward. So meaning, you have to be okay. Mas pakiramdaman niyo si God within you. Kasi si God nasa loob natin. Siya yung parang source nating lahat. So, lahat tayo is part niya. Lahat ng nilalang dito, lahat ng, ng bagay, magamit, mapilo, ma, lahat may energy yan. And all energy come from the main energy source, the divine source, which is we call God. And God is not dun sa langit. Nandun siya because He's part of us. It's part of everything. God is all that is. Para sa akin, yung higher self mo, yun yung lagi mong dapat pakinggan. That's the meaning of true essence of uh, spirituality for me. Parang acknowledging my higher self. Following kung ano man siya. Kasi lahat tayo, kahit ikaw, siya, ako, lahat tayo is interconnected. We have own different abilities. Parang sa computer, di ba, may kanya-kanyang parts ang computer, pero lahat na yun may function. Ang isang buong uh, human body, may mga cells, may mga atomic particles tayo na hindi natin nakikita, microorganisms sa katawan natin, other than the intestines and yung, in, yung internal organs natin, yung, yung mga features natin, mga balahibo natin, may kanya-kanyang purpose yan sa
Malay mo dun sa, sa isang cell mo, meron palang isang universe dun.
<laughs> Oo. Actually, totoo yun, di ba? Yung parang isang buong body na, hindi, yun lang nire-representa.
<laughs> Malay mo, cells pala tayo ni God.
Oo. Kasi minsan na nako-confuse kayo na bakit yung sinasabi ko is parang tayo din si God. God is us. We are God. Parang ganun. It's because we are part of Him. And we recognize that na siya, kumbaga, that's the most important part for me.
Walang separation.
Oo, no separation from me because we all need to believe in ourselves.
Walang, walang ruler.
Oo. Walang ruler na hierarchy.
Na parang dictator.
Oo, na parang merong level-level, may ranking eh.
Walang, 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 walang dictator.
Walang ranking tayo. Kumbaga, we are all balanced, we are all equal. Kaya walang <laughs> judgment, walang whatever. Dun sa spirit realm is all neutral. Walang positive, walang negative. We are all experiencing God and God is experiencing through us. Ibig sabihin nun, tayo, nakakaramdam si God sa atin, nag-e-expand ang buong universe. Hindi nga natin alam, meron pa multiverse, di ba? So, nagmumultiply tayo. All our actions come with different splitting universes. Kung tayo is merong isang buong body, tayo is one universe na. Merong mga function bawat parte ng katawan natin. So, it's like God, na ganun din tayo. May mga, yung cell natin, meron pa, may multiple layers pa siya na part ng cell na yon na nagpa-function para sa cell na yon, and then yung cell na yon nagpa-function naman sa body natin All at the same time. Expansion at kung ganun ang lawak ni God. For me, that's spirituality na we have to know na we are all here because of the source. It's the energy that's running through us na nagpapagalaw sa atin. So that's, for me, is spirituality. The true essence is God inside us.
True meaning of spiritual awakening,
Mm-mm. Sa'yo?
peace, love, and light. <laughs> And joyful. <laughs> Totoo, no? Yun, yun, yun siya. Pag na-experience mo yung peace, love, saka light, tapos joyful.
Actually, you're, yeah. Okay. So, yun. Actually, ang dami kong blah. Pero, actually, God is love, diba?
Oh, pero sa akin,
Yeah.
yun na agad. <laughs>
And then, moving on tayo is